What's up mga kahataw? Dahil pag may lakad, masipag. Nagtsangag nga pala ako ng kanin. Naglagay lang ako ng bawang, konting magic sarap at asin. Tinusta ko muna ito ng 20 minutes yung talong sa oven. Ito, ready ng balatin. Parang ganyan kahaba yung akin ah. Ito, flatten ko lang yung mga talong para madali na lang siyang balatan. At pagkatapos, nagbasag na rin ako ng itlog at nagbate. Naglagay na rin ako ng niluto kong giniling dito sa gitna ng talong. At saka ko nilagay ang binati kong itlog. Tapos binudburan ko na rin ng konting crispy fry para medyo malutong yung pagkakaluto. Tapos ayan, prepare ko na. So ayun, tapos na. At dahil dyan, meron na akong Mrs. Permit papunta sa Makina Motoshow 2024 sa SMX Convention Center. Isa kasing itong event na inaabangan ng mga motorista taon-taon na pinangungunahan ni Zack Lucero ng makina. Madalas kasi nilalabas dito ang mga bagong modelo ng motor na nilalabas ng mga iba't ibang brand. At hindi lang yon dahil meron din sila mga pakulo at mga sorpresa at mga pa-freebies na mga nilalabas ng iba't ibang brand ulit. At higit sa lahat, inimbitahan kasi tayo ng Imprint Custom para magbigay tayo ng entertainment sa mga customer. Kita mo, pati sila Gloriano na amaze din sa akin. So ito, simulan na natin ang pag-prank sa mga model.
Pa-picture po? Okay? Yan na. <laughs> Ayan sir, tama. Ganyan sir, pero ano yung ngiti mo dyan sir? Parang ngiti. Yan na dyan po sa likod niyo po. <laughs> Ba't naman ganyan? Po ba magpa-picture? Yan na doon po sa likod. <laughs> Totoong reaction niya, nagulat. Hi! Magpa-picture po? Magpa-picture po. Yan na doon po.
Uy! Hey! Hey! Masarap kasi sa pakiramdam sa ganitong paraan ay napapasaya ko ang mga tao.
Huwag yan.
Nagtatrabaho sa inyo eh.
Taga dun yan, taga dun.
Oo nga eh.
Okay, the dealer
Dito makikita nyo na rin yung mga bagong labas ng modelo ng mga big bike dito sa FKM katulad nito na FKM Falcon X400. Isa kasi ito na makamasa ang presyo na kahit papano kayang-kaya ang budget para magkaroon ka na expressway legal na motor. Huwag kayong mag-alala pagdating sa pyesa dahil meron na silang after sales about dito. Sinala ko nga pala yung anak ko dito para manalo kami ng DC Monorack. Tinulungan na nga siya ng mga model kaso di pa rin kami pinalad. Okay lang yan ha. Better luck next time.
Ha? Alam mo, madali.
Konti na lang.
At syempre, para di maboring, ay sinalang ko na rin siya sa angkin ng motor. Ala nak, ang damot mo naman. Tinuruan kita mapagbigay ah. Someday, gusto niya rin kasi maging motovlogger. Kaso nak, kamote ka doon, huwag mo gayahin tatay mo. Grabe talaga dito sa Imprint Custom, Blockbuster. Kasama pala natin dito si Hammerman at si Ninja. So yun, dito na natapos ang aking video. Maraming maraming salamat sa nanood. Paalam!